Pag hindi mo to ginawa, hindi ka magkakaroon. Delivers, pag-usapan natin, financial security sa lahat ng mga O F W. So kung O F W ka, nanonood ka, paki-comment mo kung anong bansa at ilang taon ka nang naka-follow kay Rockstar. Let's go, <laughs> let's go. Let's talk about financial security sa O F W. Ito talaga yung pangarap natin, maging secured tayo. Ibig lang sabihin po niya, natutugunan mga pangailangan natin. Hindi lang ngayon, kundi hanggang sa future, nakatanaw tayo. So ano nga ba ang mga paraan para marating natin to? There are three ways. Pag-usapan natin. Okay? Alright, pero bago yan, magpunta muna tayo sa goal ng isang O F W. Lahat ng O F W, I'm sure, ito yung goal natin. Una-una, ma-zero out ang utang natin. Tama po? Mula sa pagpunta natin dyan, mga nagastos natin, pinang-aral, pinambili ng ganito, pinangpagawa ng bahay, pinangnegosyo nating hindi nagtagumpay. So, lahat ng mga responsibilities na utang natin, ang goal, zero out. Tama po? Okay. So, second, ang goal din natin, bawat anak natin, makapag-aral at makapagtrabaho. Okay? Pag-usapan natin, may detalye yan. Kasi meron tayo ditong gustong linawin. Minsan kasi akala natin, ang end goal natin, o makatapos ng engineering yung anak ko, ang maging teacher yung anak ko, uh, maging architect ang anak ko. Dapat ang pangarapin mo din, magkaroon ng stable source of income ang anak natin. Kasi we stop from there eh. Pagka-graduate, o sige, bahala ka na. Hindi po, ginaguide po natin yan hanggang sa yung sarili niyang kailangan, ma-produce niya. Hanggang sa magkaroon siya ng personal stability. Okay? So, pag-usapan natin. Ganito po, gawin natin. Alright? So, tatlo po ang dapat natin tingnan para ka magkaroon ng financial security. Pag hindi mo nagawa to, kahit anong gawin mo sa abroad, kahit magtrabaho ka ng sixteen hours, hanggang day off magtrabaho ka, kahit tumanda ka dyan, pag hindi mo to ginawa, hindi ka magkakaroon ng financial security. Okay? So, start natin. First, dapat ma-achieve ang goal natin. Ang goal natin, zero out lahat ng utang. Pag hindi po nangyari yan, wala tayong financial security. Kaya yung mga O F W na inuuna yung pagbili ng mga asset, pagbili ng lupa, pagpapagawa ng bahay, pagpapaaral ng anak sa mahal na school. Wala pong masama kung nagpapaaral tayo ng anak natin. Pero dun sa affordable, dun sa kaya mo na hindi ka nangungutang. Kasi nagpapaaral tayo, lumuluwas sa Metro Manila yung mga anak natin.
Sa private, magandang school, kung saan nila gusto. Pero saan ba natin kinukuha yung gagastusin natin? Di ba? Inuutang. Sa halip na nagbabayad ka ng utang, nagdadagdag ka ng utang. So hanggat ganyan yung sistema, walang financial security tayong inaasahan. Huwag mong pangarapin ang financial security kung nagdadagdag ka ng utang. Dapat zero debt tayo. Alright? Pag na-achieve mo na yan, dyan pa lang magsisimula ang financial security mo. Ulitin natin ha, hanggat may mga utang tayong o pera tayong inuutang, hindi nakakabayad, wala pang financial security. Okay? So, pangalawa na dapat nating i-target to have financial security, dapat secured ang family natin or family secured first. Balikan natin yung sinabi ko kanina. Di ba nagpaparal tayo ng mga anak? Tapos pag natapos na, nakagraduate na, pinapayagan na natin mag-asawa. Tama, sige, mag-asawa ka na, nakatapos ka na. Anong mangyayari? Wala silang work. Walang source of income. So, sa bahay nyo mag-stay. O sa iba mag-stay, pero ikaw ang nagbabayad ng rental, ikaw ang nagbabayad ng mga bills nila, ikaw magpapaaral ng anak niya. So, walang stability ang bawat anak mo. You cannot have financial security hanggat ang mga anak mo umaasa sa'yo. Kaya nga yung sinabi kong responsibility natin, pagka-graduate niya, may part two. Kailangan i-guide mo pa rin siya. Hayaan mo na siya makatrabaho, maka-establish ng sarili niya. Gabayan mo siya hanggat hindi pa siya established. Kasi minsan bumibitaw na tayo sa responsibility. O tama na yan, may diploma ka na, bahala ka na dyan. Eh, tandaan natin, ang age twenty, pagkakagraduate niyan, yes, nagtatrabaho, pero hindi pa tayo mulat dun sa security, hindi pa tayo mulat dun sa pag-ipon, hindi pa mulat sa emergency fund, wala pang ganun sa isipan yan eh. Kaya kailangan ginaguide natin. Alright? So, ang target mo, kung ikaw ay O F W, hindi lang makapagpaaral ng anak, kundi magkaroon sila ng source of income para hindi hingi ng hingi sa'yo. Alright? Clear tayo, no? Sa lahat ng mga O F W. Okay? And third, pero bago yan, magkape tayo. Kape po. By the way, sa lahat ng mga O F W na gusto magpa-coach kay Doc, meron po tayong online na nagaganap, online coaching. Mag-P M lang sa personal F B ni Doc. Yan po ang personal F B para ma-assist ka namin. Okay? Let's go, <laughs> let's go. And if you want to join our community, I M G Rockstar. Marami na po ako mga followers na nag-join sa atin, mga nasa abroad. And meron tayong mga leader na pwede mong ma-meet face-to-face. Saudi, nandiyan po ang aking kapatid. Hong Kong, marami akong leaders. Macau, Japan, and sa iba't ibang bahagi pa ng mundo. Mag-P M ka lang sa personal F B ko para ma-assist ka face-to-face. Let's go, <laughs> let's go.
And third is, eto po, personal achievements. So, na-zero out ang utang mo, nakapag-aral at nagtatrabaho mga anak mo, kailangan meron ka ding personal achievement para magkaroon ka ng financial security. So, paano nga ba natin gagawin? First, kailangan meron tayong sariling tahanan. Pag wala kang sariling bahay, right? Sa lahat ng mga O F W, pag uwi mo dito, pag wala kang bahay, malaking problema. Okay? Unang-una, kanino ka makikitira? Pag nakitira ka sa kamag-anak mo, hindi ka magkakaroon ng financial security. You know why? Kasi stress ka mentally eh. Tandaan natin ha, walang nakikisama sa ibang bahay na merong peace of mind. Lagi ka kasi nakikisama eh. Na, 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 na-experience ko po yan nung, nung maliit kami, meron kaming nakitira kami sa ibang bahay. And even nung nagtatrabaho ako sa Manila, nakishare ako ng space. Mahirap, di ba? Hindi mo alam kung babangon ka na. Gusto mo pa kumain ng kanin, mag-second round, nahihiya ka na. Gusto mo na matulog, di pa sila tulog, di ka makatulog. Di ba? So, pa- paano tayo unlad kung ganun yung core mo, kung ganun yung inner circle mo? Or magre-rent ka, yes, another expenses, tapos wala kang source of income. Mahirap po. So, kaya kailangan, ako para sa akin ha, yung ibang coaches, hindi ito tinuturo. Ang sabi nila, huwag kang bumili ng bahay. Pero for me, magkaroon ka ng sarili mong bahay to have your financial security. Nasa abroad, lahat ng O F W, gawin mong target na unahin mo, magkaroon ka ng sarili mong bahay, sariling lugar yung pamilya mo, asawa mo, mga anak mo. Para pag uwi mo, sama-sama kayo, maayos, masaya. Meron kayong peace of mind at komportable kayo mabuhay. Yan po ang payo ni Rockstar. Alright? And magkaroon tayo ng semi-passive income. Kailangan nakaka-establish ka ng negosyo mo. Alam mo, nasa abroad ko ngayon. So, pwede kang mag-isip ng negosyo mo. Kung kaya mo simulan ngayon, okay lang. Kung kaya mong magbayad dito ng magmamanage, ng maayos naman, mapagkakatiwalaan mo, tapos pag-uwi mo, inaayos mo yung negosyo mo. Kung magkakaroon ka ng semi-passive income, that can help you para sa iyong financial security. And third, kailangan meron tayong retirement plan. Kaya nga like ko sinasabi, may Kaiser ka na ba? It's part of your financial security. Kasi meron ka ng healthcare, life protection, and investment. Imagine mo, wala kang Kaiser, may bahay ka, nakakapagtrabaho mga anak mo, pero wala kang healthcare. Pag nagkasakit ka, wala kang ipon, wala kang emergency fund, saan mo kukunin? It's either mangutang ka na naman, humingi sa mga anak mo, madidisrupt ang kanilang economic status, madidisrupt ang kanilang financial stability, or sasanla mo yung bahay mo, or magbebenta ka ng property, which is worse. Alright? Kaya kailangan meron tayong retirement plan. Meron kang Kaiser, meron kang investment. Okay? So, sa lahat ng mga O F W, nangangarap magkaroon ng financial security. Kasama po ang goal achieved, kasama po ang family secured, and your personal achievement. Let's go, let's go! Kape po tayo.